Isang nakakalungkot na balita dahil ang inaasahan nating unang pagdepensa ng Atomweight Champion na si Denice Zamboanga sa One event na one one seven three ay nakansela dahil sa medical issue. Pahayag ni Denice sa kanyang social media account na isinalin natin sa wikang Tagalog, "Ang pagsusulat nito ay labis na nagpapabigat sa aking puso. Mahirap ito at lalo pang humihirap sa bawat araw. Sa kasamaang palad, dahil sa mga kadahilan ng medikal, hindi ako makakapasok sa One Circle sa pagkakataong ito. Sobrang nakakasakit para sa akin na umatras sa mga ganitong laban at taos-puso akong humihingi ng paumanhin kay Ayaka, sa OneChampionship at sa lahat ng mga tagahanga at taga-suporta na sabik na naghihintay sa laban na ito. Napakahalaga ng sport na ito para sa akin at ipinapangako kong buong puso akong nakatuon sa pagbabalik ng mas malakas.
Hindi nagbago ang aking pagmamahal sa pakikipaglaban at patuloy akong magsisikap ng husto upang muli kong ma-represent ang One sa pinakamataas na antas
kapag ako ay nakabalik." So yan po ang pahayag ni Denice.
Pagkatapos nga ng balitang ito ay agad na nag-react ang challenger na si Ayaka Miura. Hiniling niya sa OneChampionship na gumawa ng interim belt at nag-propose ng rematch kay Xiong Jing Nan ng China na tumalo sa kanya taong twenty twenty-two para mapanatili ang titulo nito bilang One Strawweight Champion.
Isang dagok para sa mga Pinoy M M A fans at sa buong OneChampionship community ang pagkansela ng laban ni DeniceZamboanga. Gayunpaman, ipinakita ni Denice ang kanyang tibay ng loob at dedikasyon sa sport sa kabila ng pinagdadaraanan niyang hamon sa kalusugan. Patunay ito na ang tunay na kampyon ay hindi lamang nasusukat sa panalo sa loob ng circle, kundi pati na rin sa tapang at determinasyong bumangon at magbalik ng mas malakas.